Isa na naman classic drama war film ang ating matutunghayan sa araw na ito. Sigurado akong magugustuhan ninyo ang kwento na ito na pinamagatang Heaven Knows Mister Allison. Sit back, relax at mag-enjoy sa ating summary movie film review. Nagsimula ang pelikula sa isang sundalo na napadpad sa isang isla sakay ng isang salbabida. Siya ay si Allison, isang U S Marine na nakaligtas sa pag-atake ng mga sundalong Hapones sa karagatang Pasipiko. Halos isang linggo siyang nagpalutang-lutang sa karagatan bago siya napadpad sa isla. May mga kabahayan sa isang bahagi ng isla, ngunit wala ni isa man tao siyang natagpuan doon. Nang mapadpad siya sa isang simbahan, nakita niya ang isang madre na nagulat sa presensya niya. Nawala ang pangamba ng madre nang malaman na U S Marine siya. Nalaman niya na nag-iisa lang ang madre sa isla na nagngangalang Sister Angela. Sa sobrang pagod ay nakatulog ang sundalo sa lapag. Kinagabihan nang magising siya, agad niyang pinatay ang mga kandila upang hindi sila makita ng kalaban na nasa gitna ng karagatan. Matapos kumain, ikinuwento ng madre kung paano siya napadpad sa isla. Nang sakupin ang mga sundalong Hapones ang grupo ng mga isla, may nag-abiso sa mga misyonary na tumakas at magpunta sa isla ng Fiji. Gayunpaman, ang kasama nila na si Father Philip ay hindi lumikas nang di kasama ang paring si John na nasa islang iyon ng Tuasiva. Nang mapadpad sila sa islang iyon, apat na araw pa lang ang nakalipas, sinamahan niya si Father Philip upang hanapin si Father John, ngunit di nila ito nakita. Nang nasa itaas sila ng burol, nakita nilang iniwan sila ng sinasakyan nilang barko na natakot na baka sila sugurin ng mga sundalong Hapones. Kinabukasan ay namatay ang kasama niyang pari nang madisgrasya ito, kaya siya na lang mag-isa ang naiwan sa isla. Binanggit ni Allison na halos mapalibutan ang sinasakyan nilang submarine ng mga pagsabog nang umatake ang mga Hapones. Swerte siya na may naligaw na salbabida sa tabi niya nang subukan niyang takasan ang pag-atake ng mga kalaban. Maya-maya lang ay nagpaalam na ang madre na matutulog sa kanyang silid. Kinabukasan, nanguha sila ng prutas na makakain, tapos ay pumutol si Allison ng kawayan upang magamit sa panghuli ng isda. Nang makakita ang madre ng pawikan, nagpatulong si Allison sa kanya na hulihin nila ito. Hinabol nila ang pawikan hanggang sa abutan nila ito. Gumamit ng trap si Allison kaya nahuli niya ito. Gayunpaman, sa laki ng hayop ay nahila siya nito. Hindi siya nagpadaig sa pagong hanggang sa magawang maitali ng madre sa salbabida ang lubad at mahuli nila ang pawikan. Habang inuulam nila ang huli, nabanggit ni Allison na sa dami ng pagkain na nakukuha sa isla, pwede silang manirahan doon ng ilang taon na parang ikinalungkot ng madre.
Mapanganib kung susubukan nilang pumunta sa isla ng Fiji sakay ng salbabida dahil maaari silang mamatay sa gutom at uhaw sa layo nito. Gayunpaman, nang maramdaman ni Allison na gustong makaalis ng madre sa isla, sinabi niyang gagawa siya ng paraan upang maging matibay ang salbabida ang sasakyan nila. Isang araw, habang inaayos ni Allison at ng madre ang salbabida, napansin nila ang isang eroplanong pandigma na umaaligid sa isla, kaya agad silang nagkubli sa mga dahon ng punong buko. Sa pangambang makita sila ng mga sundalong Hapons, nagdesisyon sila na magtago muna sa kuweba. Bago matulog ay nagdasal ang madre. Napansin niya na hindi nagdadasal ang kasama niyang sundalo. Kinaumagahan, hindi nagkamali ng hinala si Allison dahil bumalik ang mga Hapons at binomba ang isla. Sinabihan niya ang madre na tatagan ang loob dahil makakarinig siya ng mga pagsabog, ngunit hindi sila aabutin nito dahil nasa loob sila ng kuweba. Ramdam nila ang pagyanig at dinig nila ang mga pagsabog na nagpangatog sa madre. Mabuti na lang at nandoon si Allison na kinakalma siya. Nang humupa na ang mga pagsabog, nakita niyang nawasak ng mga pagsabog ang mga kabahayan, simbahan, taniman at ang salbabida na sasakyan sana nila papuntang isla ng Fiji. Sumunod na araw, napansin ni Allison ang barko ng mga Hapons na papalapit sa isla. Di nagtagal ay nagbabaan na ang mga sundalo sa isla. Dumaong sila sa isla upang gawin itong kampo. At ito ang malaking hamon sa dalawa kung paano nila tataguan ang mga kalaban. Bumalik agad sila sa loob ng kuweba upang hindi sila makita ng mga sundalo at nanahimik doon. Mula sa loob ay naririnig nila ang tunog ng putok ng mga baril at pag-uusap ng mga sundalong tila may hinahanap. Sa kabutihang palad ay hindi nakita ng mga sundalo ang kuwebang tinataguan nila. Gusto na sanang sumuko ng madre sa mga Hapones, ngunit pinigilan siya ni Allison at nagsabing siya ang bahala sa kakainin nila. Kinabukasan ng madaling araw, naglakas loob si Allison na mangisda upang may kainin sila ng madre. Ilang saglit pa ay nagtago siya sa mga bato at dumapo upang hindi siya mapansin ang mga sundalong nagpapatrolya. Nang makalayo ang sundalo ay agad siyang bumalik sa kuweba upang pagsaluhan nila ni Sister Angela ang nahuli niyang isda. Tumanggi ang madre na kainin ang hilaw na isda. Ngunit kinumbinsi siya ni Allison na kumain upang makasurvive sila. Sinubukan niyang kainin ang hilaw na isda at naisuka niya lang ito. Kinagabihan, sinuga ni Allison ang kanyang buhay sa pamamagitan ng pagnanakaw ng pagkain. Lihim siyang pumuslit sa loob ng barracks ng kalaban upang kumuha ng makakain. Malas niya lang dahil pamuesto sa loob ng stockroom ang dalawang sundalo. Wala siyang nagawa kung hindi ang maghintay ng tamang pagkakataon upang makapagpuslit ng pagkain.
Di nagtagal ay inantok at nalasing ang mga sundalo na agad ding nilisan ang imbakan. Sinamantala ni Allison ang formation at flag ceremony ng mga Hapon sa umaga upang makalayo siya ng hindi napapansin. Pagdating sa kuweba ay pinagalitan siya ng madre dahil nag-aalala ito sa kanya. Sumunod na araw, binigyan ni Allison si Sister Angela ng bulaklak at suklay na ikinasya niya. Ngunit nagwika ang madre na hindi siya gumagamit ng suklay. Dahil bilang madre ay dapat manatiling maigsi ang kanilang buhok, kaya itinago niya na lang ito bilang memorya. Hindi maitago ni Allison ang nararamdaman sa magandang madre. Tinanong niya ang madre kung pwede nitong talikuran ang bokasyon at mamuhay bilang ordinaryong tao na pwedeng magkaasawa. Sinagot siya ng madre na ang panata ng isang madre ay hindi biro at sa ngayon ay ang Diyos lamang ang kanyang minamahal. Nadismaya si Allison sa narinig. Ngunit nabuhayan siya ng loob nang sabihin ng madre na hindi pa siya nanunumpa at pwede pa siyang tumiwalag kung hindi pa buo ang kanyang puso't isipan sa pagmamadre. Kasunod nito ay narinig nila ang mga putukan at pagsabog sa labas ng kuweba. Nang sumilip sila sa labas ay nakita nila sa gitna ng karagatan ang nagaganap na digmaan sa pagitan ng hukbong Amerikano at hukbong Hapons. Sa layo ng labanan ay liwanag lang ng mga pagsabog ang nakikita nila. Kinabukasan ang magmanman si Allison sa paligid. Napansin niyang nag-alisa na ang mga sundalong Hapones, kaya tinawag niya si Sister Angela upang samahan siyang tignan ang mga naiwang pagkain at gamit. Napasayaw sa tuwa ang dalawa at sinimulang linisin ang kani-kanilang sarili. Pakanta-kanta na lang si Allison habang nananahi ang madre. Nang makatsempo si Allison, nakiusap siya sa madre na huwag ituloy ang panunumpa kapag nakabalik sila sa Amerika. Umamin si Allison na hindi siya nagmahal dati hanggang sa isang araw ay makilala niya si Sister Angela, kaya inalok niya siya ng isang kasal. Gusto niyang alagaan at makasama si Sister Angela habang buhay. Nalungkot ang marino nang sabihin ang madre na ibinigay na niya ang kanyang puso kay Kristo na kanyang Panginoon. Hindi maitago ni Allison ang lungkot. Nagkunwari siyang pumunta sa tabing dagat upang tignan ang sitwasyon sa paligid. Habang si Sister Angela ay maluha-luhang nakatingin sa kanya, sa totoo lang ay malaki ang paghanga ng madre kay Allison. Gayunpaman, kailangan niyang pigilan ang nararamdaman dahil gusto niyang manatili ang pananampalataya ng kanyang puso sa Diyos. Nang magtakip silim, nagpasya ang dalawa na manuluyan sa barracks na iniwan ng mga Hapons. Habang kumukuha ng bigas ang madre sa sako, napansin niya ang isang bote na may laman. Pinakita niya ito kay Allison na nagsabi sa kanya na ang laman ng bote ay sake o alak ng mga Hapons. Sinimulan niyang inumin ang alak, tapos ay walang pag-aalinlangan na tinagayan niya ang madre. Nang gumuhit ang alak sa katawan ng madre, ay nabigla ito kaya kumain na lang siya, habang si Allison naman ay patuloy na ininom ang alak hanggang sa malasing siya. Nang tanungin ng madre kung okay lang siya, ay sinagot niya ito ng pabalang.
Nang kwestiyonin ni Allison ang kagandahan ng madre, iniba ng madre ang usapan at niyaya siyang maglaro ng dama na tinanggihan ni Allison dahil parang ibang dama ang gusto niya. Napaiyak ang madre nang sabihin ni Allison na habang buhay na silang mananatili sa isla at walang silbi ang pagiging madre niya. Nang subukan ni Allison na yakapin ang madre, lumabas ito sa ulanan at tumakbo palayo. Hinabol siya ni Allison ngunit hindi siya nakita nito. Kinaumagahan ay makikita ang madre na nanginginig sa ginaw. Di nagtagal ay natagpuan siya ni Allison. Pabalik ng kubo, napansin niya na bumalik ang hukbong Hapones, kaya tinungo niya ang kuwebang pinagtataguan nila. Kinabukasan, dahil nagdedeliryo ang madre at giniginaw, hinubad niya ang suot na uniporme upang gawing pangkumot sa babaeng minamahal niya. Dahil hindi sapat ang pangsaklob sa maisakit na madre, desperadong lumabas si Allison upang magnakaw ng kumot sa tent kahit pa may mga sundalong nagsasanay sa harapan nito. Sa pagkakataong ito ay nakita siya ng kalaban. Agad niyang nilabanan ito at sinaksak sa dibdib tapos ay hinila niya palabas ng tent upang ihulog sa tabing dagat. Nagawa niyang makabalik sa kuweba dala ang makapal na kumot. Wala silang nagawa kung hindi ang hubarin ang basang suot ng madre at balutin ng makapal na kumot upang gumaling siya. Nang magkamalay ang madre, nagulat siya nang malamang kumot lang ang nakasaklob sa katawan niya. Humingi ng paumanhin si Allison na nagsabing nagkasakit ang madre dahil sa kanya. Napag-isip-isip ng madre na hindi niya matatakasan ang katotohanan na posibleng hindi ipagkaloob ng Diyos ang kanyang huling panata na nagbigay ng pag-asa kay Allison. Gayunpaman, isang malaking problema ang dumating nang matagpuan ng mga Hapones ang bangkay ng napatay niyang sundalo. Inutos ng opisyal na sunugin at suyurin nila ang bawat parte ng isla hanggang sa matagpuan nila ang taong pumatay sa kasamahan nila. Walang nagawa ang dalawa kung hindi ang magkubli at manalangin na sana ay hindi mapansin ng mga Hapones ang kuwebang tinataguan nila. Ilang saglit pa ay narinig ni Allison na nagbanggit ang isang kalaban na lumabas ang sinuman na nasa loob ng kuweba. At kung hindi ay maghahagis sila ng granada sa loob. Imbis na granada ay may sumabog na mga bomba galing sa itaas. Napagtanto ni Allison na dose-dose ng eroplano ang naguhulog ng bomba sa paligid ng isla, kaya tumakbo siya palabas para tignan. Natuwa siya nang malamang kakampi niya ang mga naguhulog ng bomba sa mga kalaban. Nanatili sila sa loob ng kuweba habang nagaganap ang labanan sa labas. Ilang saglit pa ay napagtanto ni Allison na kailangan niyang tulungan ang kanyang mga kabaro upang mabawasan ang masasawi o masusugatan. Buwis buhay niyang nilabas ang kuweba at sinira ang mga kanyon ng kalaban na nakatago.
Nasugatan ang kanyang balikat, dulot ng mga pagsabog. Sa wakas ay nagawa niyang masira ang lahat ng kanyon ng kalaban. Nakaligtas si Allison at muli ay nagkita sila ng madre na agad binalutan ang sugat niya. Maya-maya lang ay nakita nilang nasa pampang na ang mga kasama niyang marino. Alam nilang maaaring iyon na ang huli nilang pagkikita, kaya nagpaalam na sila sa isa't isa. Umaasa si Allison na aatras ang madre sa huling panunumpa niya at magsasama sila bilang mag-asawa. Ngunit sa ngayon ay si Allison ang taong gustong makasama ng madre saan man sila magpunta at yun lang ang maipapangako niya. Sa huling eksena, nirescue si Allison at Sister Angela ng mga U S Marines. Ang pelikulang ito ay nag-iwan ng katanungan na, tutuloy ba si Sister Angela sa pagiging madre o pakakasalan niya ang lalaking siya lang ang minahal?